Good morning, good morning, good morning na naman mga idol. Eto mga idol, on the way tayo pa Cavite mga idol. At pagdating nga namin dito sa may Talaba 1, etong daanan papuntang pa Cavite mga idol, papuntang Binakayan, hindi na rin madaanan mga idol, nagulat nga ako. Ang dami ng sumubok na dumaan mga idol, kaso hanggang baywang talaga ang tubig. Kaya hindi talaga madaanan. Kaya ang ginawa ko mga idol, nag second option ako. Yung way ko papuntang SM Bacoor. Kaso bago makarating sa SM Bacoor, dalawang malalaking baha rin ang madadaanan mo. Kaya mga idol, eto, kung nakikita nga ninyo, eto on the way to papuntang SM Bacoor. Pero kahit papano, nagawan ko ng paraan. At nakatawid nga ako ng papuntang SM Bacoor. At akala ko mga idol, wala na kaming bahang dadaanan. Akala ko yun na yung huli. Hindi pa pala. Lang makauwi ng Cavite mga idol, alos ilang baha na yung nilusong namin. Simula pala sa Talabawan, sobrang baha na dun, hanggang tuhod dun. Alos di abot, kaya nag-SM Bacoor ako. Bago makarating ng SM Bacoor, dalawang baha ang malalalim ang madadaanan. Kaya ang ginawa namin, nagtulak, nagtulak kami mga idol. At bago nga ako makarating dito mga idol sa medical center dito sa Binakayan, bago ka makatawid, tatawirin mo na naman dyan yung isang baha na napakalalim, lampas hanggang tuhod. Nagtulak na naman ako. Kaya pagdating ko rito sa medical center mga idol, nag-video-video ako at pinahinga ko muna yung motor ko dahil sa totoo lang, pinasukan ng tubig yung panggilid ko. Kaya pinatulo ko mga idol. At eto na nga, sobrang dami ko nakausap na na-stranded dito. At marami rin akong idol na napansin na halos maraming tumirik na sasakyan, maraming nasiraan na motor, halos maraming nagparking sa kalsada dahil doon na nagpalipas ng baha talaga sa kalsada. So sobrang lalim talaga ng baha, halos walang nakakatawid daw kagabi. Nagpapasalamat na lang talaga ako mga idol na naging tama yung decision ko dahil kung lumuwas kami nung gabi, isa na rin ako sa na-stranded at natulog sa kalsada. At eto na nga mga idol, nagtanong-tanong din ako sa mga nakasalubong ko kung marami pang bahang madadaanan. At sinagot nga nila marami pang bahang madadaanan. Kaya sana makauwi kami ng ligtas. So ito lang, akala ko yun na yung huling bahang dadaanan namin. Pagdating naman sa Centennial, nako, grabe na naman ang baha mga idol. Kaya kahit papano, medyo mababaw lang at nakalusong din kami mga idol. Sa wakas talaga mga idol, medyo malapit-lapit na rin kami sa aming pupuntahan. Kaya sa totoo lang, naging aral sa akin to. Mahirap lumuwas ng kasagsagan ng baha. Kaya dalangin ko lang na sana sa lahat ng mga na-stranded kagabi, Sana nakauwi na rin kayo. Dahil sa totoo lang talaga, napakahirap lang talaga ma-stranded sa kalsada. God bless sa ating lahat.